Mga idol, shout out sa tanan nga makatan-aw nining mga video mga idol no. So ang buhaton namo karon, manguha mig bagongon. Kay lami, dugay-dugay na po wala ka kog bagongon mga idol. Lami kay na siya tunuan, gataan ba. Nya butangag kamunggay, butangag mga lamas, kung natay mga lamas mga idol. So kauban din ako si Charlie. Yeah, Charlie.
Oh, hello guys.
Yun, basta baka basig na kay shout out. Dong.
Shout out sa tanan.
Yun. Ah, shout out sa tanan nga makatan-aw ni imong video. Tara, dili na ta maglangan. Uban ni ninyo. Let's go. Tara mga idol. Sabay mi ninyo. Tara. Paalong mga idol. So karon mga idol no, na naabot na ta diri sa baybay mga idol, diri sa dagat no, sa may katunggan sa mga kauban mga idol oh. So diri ta manguha og bagongon mga idol diha oh, diha dapit oh. Tan-aw na to kay itong niagi. Itong niadto ko diri mga idol, daghan kay mga bagongon diri mga idol. Ah, ipakita na ko sa inyo ha unya mga idol ha kung naa ba. Basta katong niagi mga idol, nakita na ko. Daghan to mga idol no. Karon tan-aw na to mga idol ha. Tara. Dira mga idol no. Ah mga idol. Lami kining gagmay mga idol. Pangkuan lang mga idol ba.
Mga idol. Mga idol.
Ah, tara mga idol oh. Oh.
Mga idol.
Ara man diri mga idol. Ara diri mga idol no.
Ah. Kan pero gagmay.
Gagmay ginuon diri mga idol. Ug didto ta sa kuan mga idol, tambo og dili sa banbanon. Didto dagko kay didto mga idol no. Pero kay wa man tay masakyan mga idol, diri na lang ta kay duol ra pud ba no. Sama ni mga idol oh. Ara. Mga idol, libre lang sudan mga idol. Oh. Oh. May dagko ni gagmay. Pero mas lami ang gagmay ani ani mga idol oh. Oh. Oh, di ba? Mo na siya mga idol.
Nang kuan nas daplin mga idol ba.
Ano ito pa?
Naara man ni diri dapit mga idol.
Ang tapok.
Ah, to ara mga idol oh. Oh, dara mga idol. Para oh, papa oh. Pa. Nagtapok mga idol. Ah, libre nang sudan ni mga idol.
Dagko ito.
Bagongon.
Pa. Yung mga idol oh.
Oh, oh, no. Tara mga idol oh. Ah. Kuha ni Charlie.
Pa mga idol.
Tara.
Ah, lubong.
Oh.
Ah.
Oh, sus. Ano, basta maningkamot lang ka diri sa dagat mga idol.
Ah, tara lagi idol. Pao. Mga idol, daghan mga idol.
Oh, napa mga idol. Mao ni ato nakuha tanan karon mga idol no. Bagongon. Napay talaba mga idol oh. Bagongon dagko mga idol. Ingani ra pagkuha og kuan mga idol no, kinahanglan nga kuhaon gyud nato ang tumoy ani mga idol kay para inig supsop nato mga idol mugawas gyud ang iyang unod. Nung supsupon gyud nimo taman mga idol kung dili nimo butangan og kanang o dili nimo tanggalan og tumoy, kinahanglan gyud nga tanggalon gyud nimo tumoy ana mga idol. Amo na expert nato mga idol si Charlie. Mao ning expert sa tirada ning bagongon mga idol. Higop tag sabaw ni mga idol. So mao na ni siya mga idol no. Naluto na siya, na siya kamunggay, alukbate ug kanang mga uban pang mga sangkap mga idol no. Bagongon. Ah, grabe kalami mga idol oy, humot kayo. <laughs> So karon mga idol no, naluto na gyud ang ato ang bagongon mga idol. Amo taning butangan og kuan mga idol no, butangan ng tanan og tuno. Kaso lang mga idol, apiki na sa oras mga idol no. Matagbo na pud tagkagod. Pero sunod mga idol, kung makakuha mi, kuan, mo ni siya mga idol oh. Mo ni siya mga idol. Sinupsupay kita aning maayo ron mga idol no. Mo ni dabi sa bagongon mga idol, lami kaayo ni.
Baho ka?
Kaya mga mga idol. Gutom na kayo ko mga idol eh. Shout out sa tanan nga makatan-aw ning mga video mga idol no. Mao ra gini among gituyuan og kadto dito sa kuan mga idol kay mingaw na kay kaon og kuan mga idol ba, bagongon ba. Ah. Lami gini supsupon mga idol. Oh, may pakulto ano. Ah, lami sabaw mga idol eh. Sus. Tangag kamunggay lukbate mga idols. Ah.
Style man gud ani mga idol. Sa pagkuha nimo sa unod mga idol. Ani siya mga idol, oh. Kinahanglan supsupon gyud ninyo mga idol. So wala pa nakatilaw ani, wala pa nakakaon ani, wala pa naka-experience ani. Anaon ra ni siya mga idol, oh. Pakita nako sa inyo. Hmm. Awa mga idol. Oh. Oh. Oh, diway unod mga idol, no.
Ay, tangtang ko.
Kita taglain mga idol. Kani mga idol ah. Akin ni. Hmm. Lami. Hmm. Mo ni unod mga idol, oh. Na siya pagka kuan mga idol, pagka green green ba. Maning lami ani mga idol. Oh. Ah, tanggalon na to mga idol ah. Mo ni siyang unod mga idol. Hmm. Mali ayo mapapagkuha mga idol. Presko pa kayo ba? Gana dito mga idol na nagpahubas. Ang problema mga idol kay naulahi mi ba? Naulahi mi sa kuan. Hmm? Supsupon gyud nimo mga idol no. Hmm. Ba? Uh, grabe mga idol ba? Sus, grabe kalami mga idol. Nanggawas ko mga singot mga idol oh. Sabaw, grabe sabaw lami sa sabaw mga idol oh. Gibnay kamunggay alugbati mga idol. Ah, mga idol oh. Hapit ni mapuno ganiha mga idol pero wala, gamay na lang kayo. Grabe kalami mga idol. Lami kayong sabaw mga idol.
Gulay.
Gulay, samot na kamunggay, Sam, lam, samot na mga idol no kung naa gyud nabutangan gyud namo ani og tuno.
Lami to.
Wala lang gyud namo nabutangan og tuno mga idol. Pero next time mga idol, next time. Apa may daghan dito mga idol. Kani, pero lami gihapon sa mga idol bisag walay tuno. Samot na siguro mga idol kung naay tuno. Mas samot jud kalami ani mga idol. So, karon mga idol no kay hapit naman mo man. Salamat sa pagtan-aw mga idol ha. Shout out sa inyong tanan, mga friends and followers nga nagsubaybay sa amo ang mga video. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Amping mo kanunay mga idol. God bless. Thank you.